Okay, ba't ka sumali dito sa Wowowin?
Para po matupad ko yung isang batang komedyante po.
Ah, gusto mo maging komedyante?
Opo.
Ah, sino ba paborito mong komedyante?
Si Diego po yung nakaganon ng uso.
Ah, Bubble Gang.
Opo.
O, yan, baka nanonood si Diego. Diego! Ah.
Diego! Sumuko ka na!
<laughs> Okay. Sino pa paborito mo? Si Diego lang. Nanonood ka ba ng Bubble Gang?
Opo.
Si Michael V, napakagaling nun. Isa pang magaling na komedyante yun. Ha, sino mo?
Tapos si Yoyoy Villame po.
Ah, si Yoyoy.
Opo.
Okay, si Diego, kakaiba ang gusto niya eh. Si Diego, si Mang Yoyoy Villame, napakagaling. When Magellan, oh. Sino pa?
Yun lang po.
Dalawa lang. Ang paborito mo.
Opo.
Bakit mo nagustuhan si Diego?
Kasi po, ang nakakatuwa po siya sa bubble gum, palagi nakaganyang uso.
Oh, athlete, di ba? Athlete, sabi niya, di ba? <laughs> Ano ba gusto mo sabihin kay mama mo?
Yun lang po.
Ba't ka umiyak?
Nakakaiyak po kasi.
<laughs> Nakakaiyak? Saan ka naiyak doon? Saan ka naiyak doon, Matching?
Kasi po umiiyak rin siya.
<laughs> Song tanong. Ano?
Bye, Kubo!
Bahay kubo. <laughs> Naiinis, naiinis. Bahay kubo. Tama ba ang bahay kubo? Tama! <laughs> Yabang ah. Cool na cool, pare ah. Cool na cool lang ah. Akala mo ba gusto mo silang manalo? Bakit nung sinasagot mo lahat? Ano?
Joke lang yon.
<laughs> Ano ba gusto mo maging paglaki mo?
Maging nanay.
<laughs> Aray ko, sandali, sandali, sandali. Pagod ako. Ano ka mo?
Sa Cubao,
Oo nga. Maging ano? Ano gusto mo maging ano?
maging nanay.
Bakit mo gusto maging nanay?
Kasi naglalaba yung nanay.
Tama, naglalaba ang nanay. Gusto mo maglaba?
Opo.
Ano pa ginagawa ng nanay?
Naghuhugas.
<laughs> Ng plato, mga kinakainan. Ano pa?
Opo. Nagtotong it.
<laughs> Naman ang gusto mo maging?
Fashion designer po!
Wow, fashion designer. Bakit mo naisipan yon?
Alam po, kunyari po, debut ng anak ko, papasuot ko sa kanya yon.
Ah, tama nga naman. Nasaan na? <laughs> Ano? Ba't pumapalakpak ka?
Anak mo agad. <laughs>
<laughs>
Kunyari nga, di ba? Kunyari lang naman eh. Sino bang ini-interview dito? Ako o ikaw?
Oh, sige! Ikaw na lang! Oh, sige, uwian na! Ikaw na lang!
Okay. Okay. Nagko-comment kasi, nagko-comment. Ano?
Invite nyo na lang ako sa debut.
Huwag maubos yung pagkain!
<laughs> Yan, ako mag-uusap tayo mamaya. <laughs> Tatapusin ko lang to. Okay. Ano masasabi mo doon? Sumasabat eh.
Ay, wag ka sumabat. Hindi ka naman kasali.
O, hindi ka naman doon. Oh, hindi ka doon kasali.
Oh, basta mamaya pag kami na, tigil din kayo. Ano?
Oo, titigil kami!
Oh, sige, very good. Ah, kayo na, kayo na.
Tumigil.
Gwapo-gwapo mo naman. Ilang taon ka na? 5.
Oh.
4? Ano gusto mo regalo?
Milk.
Ano? Manok?
Ibababoy.
Ha? Ano?
Kakainin.
<laughs> Oh, 1, 2, 3, 4. Oh, 5,000 ha? Oh. Ano gagawin mo dyan sa 5,000? Ano gagawin mo?
Bibili akong kotse.
<laughs> Oh, go! Okay, go, ha? Oh, ayan na, malapit na. Ayan na, malapit na, ha? Oh, ayan na. Oh, ayan na. Ayan na, ayan na. Oh, ayan na. <laughs> Ayan na. Oh, ayan na! <laughs> Ang galing! Ang galing! Okay, up! Anong gusto mo sabihin? Anong gusto mo sabihin? Ano, masaya ka ba? <laughs> Mananatili ka. Sino yun? Ang cute, oh. Kanino anak yan? Oy, alika, alika, alika. Kanino yan? Sinong bata yan? Baka anak ko yan. <laughs> Alika dito. Hello? Wow, ang cute, oh. Sinong bata to? Come here. Hi. Hello. Ang cute na kasilip siya eh. Oh. Hello. Ang cute na kasilip. What is your name? What's your name? Awa, ano pangalan mo?
Ah, ha?
Na. Fiona.
Fiona? Ay, Fiona. Ah, how old are you? Ilang taon ka na? Ilang taon na ikaw, baby? 3. Oh. Sino kasama mo?
Si Yul.
Si?
Yul.
Sino Yul? Ah, asan si Yul? Ayun, si Yul, yung laki. Ano mo si Yul? Ano mo siya?
Ano yung buhok?
Yung buhok? Ah, ayun yung buhok. Oo, diretso yung buhok.
Yung ano, sa TV yung ng, ano, yung,
Yung ano si Yul? Sino si Yul? Sino?
si yung,
Kaibigan mo ba siya? Kuya, ah, ano?
Kuya Yol.
Ay, Kuya Yoy! Ah, Kuya Yoy nga si Yul. Ayun ba si Kuya Yoy? Ayun ba? Ayun, ayun.
Ha?
Ayun siya, ayun. Tingnan mo, ayun ba siya? Ayun, ayun, kumakaway. Ayun, oh. Ayun.
Nasaan?
Ayun, oh. Ayun, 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 oh.
<laughs>
<laughs>
Yun.
Nahihirapan na ako sa'yo, eh. Parang handa. Ano kaya yan? Ano yung pasangkong daigdig? <laughs> Hoy, saan ka pupunta? Kilala mo ba ako? Kilala mo ba ako? Sino ako?
Si Kuya Willie.
Ah! Ang sweet mo naman. Nakita ko siya sumisilip, parang sa kangiti eh. Kuya Willie. Love mo ba si Kuya Willie? Love mo, alaga. Ano gusto mo?
Wala.
Ha?
Mabubulok tong weapon ko.
Ay, bulok doon. Mabubulok yung ngipin niya.
Pag bumili kang maraming candy.
Ah, maraming candy. Ano gusto mong candy?
Bawal.
Bawal!
Mabubulok to.
Oo, tama, mabubulok. Magtutoothbrush ka palagi, ha? Ah, magbabrush ka ng teeth, ha? Jacket ang jacket, ha? Ha? Gusto mo jacket? Okay, oo. Suot mo. Tapos mapagawa tayo ng itong Pasko sa mga bata. Oo. Ganda. <laughs> Oo, nakapang ano ka na, ha? Pantulog, ha? May kumot ka pa. Ano pa gusto mo? Bibigyan kita ng ano? Gusto mo cellphone? Gusto mo?
Yay!
Yoy! Yoy! Kapatid mo ba siya?
Opo.
Ano pangalan niya?
Yona.
Yona, yun. Kuya mo.
Nasa TV ka! Nasa TV ka!
Ikaw ba? Nasa TV ka din. Ayun ka. Ayun, tingnan mo, ha? Ayun, oh.
Yun!
Bakit?
Yun, napagganto ako.
Oo.
Napagganto.
Halika, regaluhan kita. Halika. Meron ako regalo sa'yo. Halika. Huy, halika. Ha? Saan punta? Ah, halika, bibigyan. Bago ka pumunta kayo, may regalo ako sa'yo. O, bili kang damit. Bili ka, ha? O, bigyan kita ng pera, ha? Bigyan kita ng 5,000. Ayaw? Gusto mo 5,000? Ayaw? Ayaw niya. Buti naman ayaw niya. O, cellphone, cellphone. O, bigyan kita ng Android Cherry Mobile. O. Hoy! Hoy! Oo, halika.
Fiona, may cellphone ka.
Tita Precious.
Ayun, punta ka kay Yoy. O, Yoy, kasama. O, bibigyan mo na kita mamasko. 1, 2, 3, 4, 5. Gusto mo? O, kiss mo ako. Kiss mo ako. Kiss mo ako. Thank you. Thank you. Ayun, oh. Oh. Love mo si Tito Willie? Love mo? Okay. Sabi mo sa kanila. Sabi mo sa mga lahat na nanonood, Merry Christmas po.
Christmas po.
Okay. Thank you. Ineng, bakit ka umiiyak? Sabi mo sa akin. Ah.
Dahil nakakaiyak po.
<laughs> Okay. Si papa mo nanonood, anong gusto mo sabihin kay daddy, kay tatay?
Andito na ako kay sa Wowowin.
Sige, daddy. Yan.
Daddy, mahal na mahal kita. Ingatan mo yung mga manok. Baka...
Student!
What?
What?
Pumunta ka ngayon sa kantin.
Why?
Maghugas kayo. Yung buong kantin, hugasan nyo.
Why?
Pagkatapos ng plato, yung kantin.
Di ba sabi pinggan lang?
Why?
Cut, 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 cut!
Maghugas nga. Ay.
May mali!
Ah, sorry, Direk.
Aba?
Ah.
<laughs>
Wait.
Director talaga, director, ha?
Ah, ano pong...
Galing, galing. Ano mali?
Yung... Basta may mali.
<laughs>
So, mag-iisip kami, Direk.
O, gawin natin drama.
Drama.
Direk, iba naman, drama naman.
Iba naman.
O, okay, go. Ano eksena?
Mga ampon sila.
Anong apon?
Ikaw ampon ka.
Aampon sila, ako kampon. Okay, game.
<laughs> Okay. <laughs> Okay.
Lights, camera,
Hindi, direct, hindi camera, camera.
Camera.
Okay, direct. Oh, drama. Eh, direct, turo mo yung acting.
<laughs> Ready, set,
Hindi, ano, ano yun, takbuhan? Direct, kailangan acting. Oh.
Acting.
Ah, sabi mo. Ano, drama.
Okay. Drama.
Di ba, ang director, pag nagagalit, dapat ganun. Paano ka i-emote? Paano mo, Marte? Sa drama. Ikaw muna, pakita mo muna, direct. Game. O, doon ka harap, doon. Oh, drama. Bigyan mo ng magandang music, drama.
Christine!
Direct naman, drama yan, ang crispy. Dramahin mo, direct. Dramahin mo naman, direct. Nakakaya sa mga... O, doon ka na harap. Drama. O. Nalaman mo, isa ka palang, ano, ampon. Naulila ka na. Wala ka na mapuntahan. Andito ka ngayon. O, andun. Doon ka direct. Yan. Yan. Go.
Te! Te! Pengi po ng pagkain!
Wala, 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 wala.
Wala kaming pagkain. Sa restaurant kayo maghanap.
Ano, kumbinsihin mo kami.
Bibigyan,
Kumbinsihin mo kami.
Te!
Wala, bibigyan pag may tira.
Nagmamakawa ka, nagmamakawa ka.
Te!
Oh.
Anong te, kuya mo ako?
<laughs>
Hello mga kapuso!
Ako po si Mel.
Ako naman si Lyra.
Ako naman po si Danny.
At ako po si Riel. And we are XOXO!
Thank you for watching this video.
And if you like this video,
just subscribe to GMA Network's official YouTube channel.
Subscribe and hit the bell button for the latest updates. Salamat, Kapuso!